Good morning, hupya bukya mga idol.
Kaway-kaway mga totoong inday! Woohoo!
<laughs>
Pagpalang araw sa ating lahat!
Ayan, so mapagpalang araw pa rin mga idol partner.
Oo.
Ayan, ngayong umaga po mga idol, nag-harvest po tayo ng sandamakmak nating pechay. Ayan oh, yan. Ay kasi, syempre, wala tayong buyer at saka napakamura yung presyo. Kung mura yung okra, nasa 5 pesos lang yung per kilo ng okra partner. Pero sa atin dito, 15 pa.
Kaya tingnan mo partner ang ginagawa.
Inararo.
Tingnan mo ang ginagawa. Pakita mo sa kanila.
Ayan oh. Ayan, so nag-harvest na po tayo mga idol. Sobrang dami ng na-harvest na natin doon. Ipapamigay po natin kasi sayang naman po araruhin lahat-lahat. So this morning nag-decide po kami na araruhin na po yung aming mga pananim na pechay dahil sobrang mura ang presyo.
Ito pa isa.
At the same time, wala pa talagang buyer. Yan. Dahil ipapriority na namin ito mga idol. Oh. Yan, kasi lumalaki na yung ating talong dito sa pinakagilid. Yung okra po kasi natin is nasa gitna mga idol. So yan na partner oh. Hindi ka, oy, talong man yan. Ay, extra na talong.
Transfer natin.
Transfer, transfer. Ayan, yan po ang mangyayari mga idol oh. Yan, like dito, yan, nagtanim na po tayo ng talong at saka in between pa rin is pechay. Sana hindi po yan siya maabutan pa rin ng napakamurang presyo sa ngayon. Yan, ngayon. So maliban sa araruhin natin, yan oh, ginaganyan na natin para makultivate yung mga talong natin. Hindi ka ba nanghinayang sa pechay natin?
Nanghinayang pero wala tayong magagawa kasi nga so oversupply na naman. Supply and demand na naman ang gumagalaw dahil dito sa South Cotabato ang ganda ng panahon, maraming nagtanim ng pechay, maraming nagtanim ng okra, kaya sabay-sabay tayong lahat bababa yung presyo.
Yun. Yes. <laughs> Yan. So, partner Jor, ano, oh, yan mga idol oh. Fresh na fresh na mga pechay. Yun nga lang may mga damage sa yung leaves dahil na-abandon na po namin, hindi na po namin yan inaasikaso.
Papamigay na lang natin.
Papamigay po namin.
Sayang naman.
Yes, pero habang pinapala, yung iba kasi hinaharvest na po natin. Kaya gaya po nito mga idol, oh. Yan, ipapamigay, sobrang ganda. Ayan. So may nagbash po sa atin last time na inabandon na natin yung pechay natin dito dahil sobrang mura ng presyo. Yan dapat daw mangyari kasi hindi daw tayo tumutulong partner. <laughs> Anong gustong tulong nila? Araruhin namin yung farm nila. Ayan oh mga idol oh. Ayan. So cultivate na natin. Ito oh, ganda pa oh. Yan oh. Yan. So masapar pa natin yan siya na harvestin. Yan, marami pa mga idol oh.
Yan, hanggang doon pa talaga yan siya mga idol. Yan, yung tatlong linya dito last time, inararo din natin dahil 80 pesos po ang 7 kilos na pechay. So, ganun siya kamura. At saka walang problema po kahit 80 pesos, pero yun pa rin, wala pa ring buyer na bibili dahil pagdating sa market, sandamakmak yung nagbebenta doon mga idol. Yan, marami nagsasabi na dapat direct to the market daw kasi mahal ang presyo sa market. Huwag iwasan daw natin mga trader, binta na lang daw direct sa market. Yun, magandang sabihin po yun siya mga idol, pero as a farmer kung actual po kayo sa field, yan, medyo mahirap po yun kasi kapag magbenta po kayo sa market, sandamakmak po ang supply doon, halos wala ding bibili kasi tumpok-tumpok na rin yung mga pechay doon sa market. Kaya medyo mahirap ang mangyari, yan oh. Pinapala na lang natin. Mamaya araruhin na natin yung pechay.
Pero maganda lang partner, dapat tuloy-tuloy sa pagtatanim ng pechay. Tulad nito, may tanim na naman tayo.
Yes. Tuloy-tuloy lang kasi baka mamaya pag-harvest natin dito is 120 na yung presyuhan sa 7 kilos or 150. Yan, dito na tayo babawi.
Actually, totoo lang partner, meron naman 150. Kaso lang pa konti-konti, dalawang bundle lang.
Alanganin, lugi sa pag-harvest.
Kasi kaya natin mag-harvest ng 10 eh.
10 bundle, 70 kilos per day.
Oh, so
Yun.
medyo tagilid talaga pag ano, nang kaya lang nila, dalawa lang.
Yan. Like dito before mga idol, yung nararo natin, oh, sayang mga siguro nasa 300 to 500 kilos pa na pechay yung dito inararo natin. Pero marami din tayong pinamimigay. Like dito, hinarvest natin yung pamimigay. Swerte din sa mga mabibigyan. Ayan, at saka yan, i-cultivate na natin, oh. Yan, continuation natin mga idol.
Okay. Huh! Grabe talaga ba? Ang saya talaga sa farm. Nakakatuwa.
Nakakalungkot.
Ha? Na.
Nakakalungkot kaya?
Pero ba't masaya ka?
Oo, nakakalungkot kasi siyempre ito, harvestin natin, papamigay.
Oh.
Doon tayo masaya kasi mabibigyan tayo.
Ah, yun.
Oh, pero nakakalungkot dahil wala tayong buyer na ating mga magagandang pechay.
Pamimigay. Pero masaya pa rin ulit. Dahil bawi naman na tayo sa pechay.
Oh, kasi wala masyadong expenses, pero iba pa rin kung mahal yung pechay.
<laughs> Kunti lang. Oo, yun lang talaga kasi. Bakit kasi kayo nagtanim dyan ng maraming pechay? <laughs> Sabi namin sa inyo, huwag kayo magsabay dito sa South Cotabato. <laughs>
Ayan, usually after kasi ng El Nino, pag ulan nagtaniman lahat-lahat.
Joke lang po ha. Tanim tayo, sabay-sabay tayo lahat. Sabay-sabay din tayo mananalo. Sabay-sabay din tayo malulugi. <laughs>
Ayan, ang good news mga idol, marami tayong mabibigyan ng pechay libre.
Ayun.
Ayan. Pero ang bad news, syempre yung ibang mga pechay natin like ito, oh. Yan na oh. Oh, maganda pa oh. Yan.
<laughs>
Napala na natin. Ilagay na dito sa gitna ng talong, oh. Maganda pa oh. Yan kasi kailangan na siyang lambunan.
Ay.
Ayan, para gumanda yung ating mga pananim na talong kasi lumalaki na yung mga talong natin.
Ayan. So, importante naman, mura yung presyo, huwag talaga kayong susuko. Kasi nga pag sumuko kayo, talo na na talaga kayo. So sa amin, hinarvest na namin. Yun nga, pamimigay na lang. Pero mayroon na kaming tinanim dito, malalaki na din sila. One week old na to sila. So after 2 weeks, 3 weeks, harvest na naman.
2 weeks. Harvest na naman ulit tayo dyan. So kung ang mangyari dyan, dito yung ating pechay before mga idol, oh. Yan. Inararo din natin, siguro mga 300 to 500 kilos yung natira na inararo.
Oo. Oo.
Ganon din ang nangyari dito. Sana wag mangyari dyan. <laughs> Kasi
<laughs> Pero yun kasi, may kita naman kami doon. Kunti lang kasi ang gastos dito. Magkano na naman ang kilo ng pechay pag seeds pa lang.
yun nga lang, hindi natin ma-maximize yung kita natin. Siyempre may mga kasamaan pa tayong planters na kahati.
Oo.
Usually dito, 50-50 po kami.
Pero ang kagandahan lang doon, hindi po kami nag-focus lang sa pechay. Meron po kaming talong, meron kaming siling pansigang, meron kaming pipino, yun, meron kaming takway. So, yan, diretso-diretso kami.
Yes. Like dito kasi vacant space na kasi, you know, ito yung talong natin. Yan, half meter yung pagitan, each hills at saka each rows, siguro mga 3 meters. Dito in between yung ating taniman ng pechay. So ganun din dito ang nangyari. Yan nga lang, kasi malaki na yung talong at saka wala namang buyer ng pechay, instead na i-harvest natin at saka ibenta, harvest natin na lang pamigay. At saka i-cultivate na lang natin yung ating mga talong para malinis na.
Oh, para masaya din sila. So, pero, ganun pa man,
So, masakit kasi panoorin mga idol na yung pechay natin eh tumatanda. <laughs> Malapit na magbulaklak kaya ayun, harvestin na lang natin.
lapit na magbulaklak eh. Meron ng, ayan oh, actually nagbulaklak na ito. <laughs> Yan. So, yung iba kasi, may mga buyer na talaga sila. So, sa amin kasi nagkuha pa kami ng mga buyer namin talaga na kukuha dito sa farm. So, kung sino malapit sa South Cotabato, visit kayo sa farm, visit din kayo sa mga gusto mag-sponsor dito sa amin. Yan, sa farm para matiktingnan natin yung mga product nyo kung gaano kaganda.
Yes.
At para welcome kayo lahat dito sa farm namin, no? Meron tayo dito parang demo farm, pwede kayo mag-demo dito. At saka malapit lang kami sa highway. Yun ang kagandahan, partner.
Yes. Ito, sobrang ganda oh.
Ayan. So ito na yun, may bulaklak na. So yun, welcome kayo dito.
Yan. Papamigay natin to mamaya. So habang inararo mo dyan partner, binubungkal mo pala, harvestin ko na lang yung maabutan.
Oo, pamigay lang.
Kasi at least marami pa tayong mabigyan ito.
Yes! Yun ang ano, yun ang advantage pag may sobra, de ibibigay natin sa iba.
Yan ang mga idol oh. Pag may friend kang mga farmer.
Oo. So dapat kaibiganin nyo dyan sila ha.
Yan.
Shoutout dyan kay Jenites.
Hindi pa nagpunta dito, sabi niya manghingi daw siya.
Pinsan! Punta ka na dito. Swap halo-halo ah. <laughs>
<laughs> Swap durian.
Duriana, swap ah.
Maabutan niyo pa ba tong pechay natin?
<laughs>
Ano na natin, binubungkal.
Ah.
Yun oh. So maganda po to siya mga idol, although may mga uod kasi usually wala na talagang spraying dito, wala na foliar fertilizer, wala nang abono-abono. Malapit na to sa katotohanan ng organic. <laughs> Yan.
Oo.
So yun, sa mga nag pechay dan na mura ang presyo, mag-comment nga kayo kung taga saan kayo para at least alam natin kung sabay ka din sa amin na malulugi ba.
Natural. <laughs> At saka magkano ang pechay sa inyong lugar?
Yan. Magkano dyan?
Yan, kasi usually sa market talaga, 10 piso, yan, isang guma na pechay, mga siguro mga 5-6 siguro na piraso. Yan, pero grabe, sobrang daming pechay doon sa market sa palengke, partner, sa Polomolok. Sa Namakmak, tumpok-tumpok na yung mga pechay doon eh, na binibenta.
Pero masarap to, igisa, isabaw sa karne, masarap to.
Kung may ano, isda at saka karning baka. Masarap to. Fresh na fresh.
So mga bata pa yung iba.
Malutong pa yung pechay natin, oh.
Yan. Marami. So may mabigyan tayo dito mamaya, mga 10. O di masaya na sila.
Yan, yung pechay ko na nakuha, dalhin ko doon sa ospital na pinagtatrabahuan ko, maraming naka-duty doon yan.
Akin naman, sa kapitbahay ko naman.
Makatikim sila.
Swerte naman yung mga kapitbahay dyan. <laughs> Swerte dyan. Shout out dyan sa kupare ko.
Oh, ang dami oh.
Mga piliin natin yung mga ano pa, video bata-bata pa.
Good quality.
At least.
Pangatlong balik na natin ngayon eh, na-harvest.
Oo. Partner, totoo lang partner ha, real talk. Minsan partner, parang naisip ko parang talaga yung pagpa-farming hindi din basta-basta.
Oh, ngayon mo lang naisip yan.
Talaga kasi nandito na tayo eh. Matagal na tayo nagpa-farm pero kasi yung mga nakaraan okay naman, maganda naman presyo.
Oh.
Pero ang hindi maganda pagka ano, pagka yung presyo hindi talaga maganda, wala talaga partner.
Wala. Isa lang ang good news. Yung balong natin, yan oh, yung white gabi. Yun talaga, hindi bumabagsak ang presyo, hindi din naman tumataas. Yun lang yung bad news.
O kasi wala naman kasing talagang solid na nagpa-plant nun eh.
Demand masyado. Oh, at saka wala masyadong demand.
Tsaka marami yung nagkakagusto dun sa takway.
Ayan, yun ang pure organic talaga. Walang abono, walang spray, walang any pesticide intervention. Yan. So tuloy lang ang harvest natin mga idol. Sa mga gustong makalibre ng pechay, punta lang po kayo dito sa aming farm sa mga kabisado. Malapit lang po mga idol. Polonuling Tupi sa Cotabato. Yan oh, dami pang pechay dito.
Pero baka hindi na nila mabuta kasi <laughs> tinatabas na.
Uy, bakit pala na yung pinuputol mo dyan?
<laughs> Pinapala ko na para at least ano natin dyan, oh. Maximize natin yung pala.
<laughs> Hindi ba yung matitanos yung pechay dyan?
<laughs>
<laughs> Yan.
Yan oh.
Yan, dami pa talagang pechay. Sa namakmak na pechay.
Mga bata-bata lang piliin natin. Pero maganda dito kasi wala nang ano to eh, spraying.
Wala nang spraying to. Kahit diretso na tong kainin. Walang problema. Yan, ang dami na nating nakuha. May 20 kilos na kaya yun. Sobra na.
Baka sobra na. Sobra na.
Yan, magaan kasi yung pechay eh. Ito, ang dami oh.
So yan. Pero dito sa ano, sa kabila, yung crop management dito, same pa rin, importante na mag-spray kayo regularly sa foliar fertilizer nyo. Tulad sa amin, ginagamit namin, tingnan nyo, malalago na yung talong dito. Yan oh. So ginagamitan namin ng Premo Plant Booster, yan. So every week yon. Tapos dito sa kabila, next batch na, pasunod-sunod kasi sila, so medyo nahuli yung dito. Nauna kasi ito na batch, nagpahabol kami dito. So yan, ang ganda. Tapos alternate kayo ng ibang ano pa, foliar. Huwag kayo mag-focus sa isang foliar lang. Pwede kayo mag-alternate na iba. Yung isa na alternate namin, ano yung pangalan na pre?
BioShield 360.
BioShield.
BioShield 360 foliar fertilizer.
Oo.
Yan.
Pwede nyo sila mabili sa online. Sa Shopee, Lazada. Pwede kayo magbili doon. So walang problema sa pagtatanim. Ang problema natin, presyo, uy.
Yan. Hindi, meron pa isa. Buyer. Kapag mura ang presyo, nagtatago yung mga buyer.
Ay, oo. Walang buyer.
Walang buyer. Pero kung mahal ang presyo, susulutin yung ano mo, tanim. Uy, grabe oh. Sayang talaga yung mga pechay. Parang nanghihinayang akong ano natin, bungkalin na lang.
Kinakain na kasi ng ano, pechay ang mga talong.
Ano na siya, malumos. Yung talong, nalunod na yung talong natin sa taas ng pechay.
Nalunod na ba?
Kaya dapat eliminate na talaga natin yung mga pechay. Ang dami. Oh, ito mga maganda oh. Madamo nga lang pero sobrang lusog pa ng mga pechay natin. Yun oh.
Ayan. So yan, abang-abang kayo mga totoo mga inday. Mag-ikot ulit kami ni partner, mag-schedule kami sa farm, no?
Yes.
Kasi parang magkakaroon na ng mga magandang schedule sa partner eh. So ayan.
Yes, mga idol, kasi may trabaho po tayo, yung medyo alanganin. So, hopefully, yan, tuloy na naman yung ikot natin mga idol, maliban dito sa ating farm. Kasi since May, dito na tayo nagkukuha ng content sa ating area partner, no? Hindi tayo nakapag-ikot-ikot.
Oo. Feeling namin nagsawa na din kayo ba? <laughs> Kaya mag-ikot na kami sa ibang farm para ma-explore natin yung ibang farm na magaganda din. Yun ang para makakaroon kayo ng idea kung anong gagawin nyo sa mga retirement nyo, sa mga naipon yung pera, sa mga nag-abroad, para hindi masayang pag nag-invest kayo sa mga bagay-bagay like sa farming o kung anong klaseng investment yung gagawin nyo.
Yes. Pero jackpot talaga tayo partner, no? Mula nung nag-harvest tayo dito, sobrang baba ng presyo. Like pipino, 8 pesos lang ang kilo. Okra, 15 pesos per kilo. Pechay, wala pang halos buyer.
Oo.
So sana dito sa talong natin, makajackpot na tayo presyo. Kasi 15 na lang per kilo ng talong ngayon, yung class A. So sana pag-harvest ng ating talong, yan, swerte na tayo sa presyo. At the same time, yung ating siling pansigang, Yan, no.
Pero ang swerte naman doon sa ano namin, pakwan. Maganda naman ang presyo ng pakwan.
Yeah. Sa pakwan po namin, naka 151,000 po kami sa one half hectare na area.
Oo.
Yun.
Yun lang, maliit na kasi tinaniman namin. Siguro kung mga 5 hectares yun, sa half hectare, kung times 10 yun, eh di mga 1.5 din sa, sayang ba?
Sayang, no?
Kaso lang yung area kasi natin dito medyo matubig, kaya tinry lang namin.
Hindi kaya.
Kaya naghanap kami ng area para mapagtaniman namin. At saka dito lang din, kung meron ditong area na malapit sa Pulunuling, dito na lang para yung farmers, planters, patawid-tawid.
Oh, dito ano.
Kung wala dito, maghanap tayo ng iba sa area.
Yan. So, tuloy lang yung harvest natin.
Pero kayo, huwag kayong mag-stop na magtanim kasi sigurado may kita talaga sa farming, no? Tutumbukin nyo lang yung magandang presyo. Abangan nyo yung magtatanim din kami ng atsal.
Yan, marami kasi nagsasabi na kapag magtanim tayo daw, mura ang presyo para pag-harvest, mahal. Usually tama po yun siya mga idol, pero malamang sa malamang minsan, pag-harvest mo hindi mo pa maabutan, nagmahal ang presyo.
Hindi na lawak ah.
Like yung kamatis ngayon, almost 2 weeks lang na mahal ang kamatis, and then ngayon sobrang mura na. 15 na lang sa palengke yung kamatis. Magkano lang kayo yun sa ano? Sa area?
Baka 8 pesos.
Baka 8 pesos lang or 10 pesos na lang sa area. So lugi na naman yung mga nagkakamatis ngayon mga idol. Yan. So yun lang, oh, itong pechay natin, oh, dito. Sobrang dami na ng uod dito. Hindi na talaga ito mapakinabangan. Ito yung sa gilid. Okay, okay pa naman.
So yan, maraming salamat ito mga inday. Kita-kita sa susunod na video.
Yes, happy farming po. Ayan yung kasama natin.
Kaway-kaway!
<laughs> Harvest ka na ng pechay mo.
Tama na yun sa atin.
<laughs> Marami ka na na-harvest?
Marami na.
Marami na. Ayan oh, ang dami pa mga pechay oh. Yan, hanggang doon pa talaga mga idol.
Dikit-dikit kayo, pre.
Ha?
Dikit-dikit ang imo, agi.
Ha?
Rukyak ba?
Ano?
Dikit-dikit.
Dire ka lang, agis. Tunga-tunga ba daw? Nan, sabi pre.
Right. <coughs> Alright, ganito karami yung mga pechay. Yan yung dadalhin ko sa ating mga workmates sa hospital. Yan, pamimigay po natin. Iba pa yung pechay na nakuha nila partner. Yan, yun sa kanila oh. Saan pa yung iba? Andun. Yan, ito yung dadalhin natin sa ating workmates. Yan, sa hospital. Ipapamimigay po siya mga idol. Ayan. So far, goods pa naman yung mga pechay natin na pamimigay oh. So bago tayo nag-araro kanina, yan, tinanggalan natin to, hinarvest natin. Kasi sayang pa naman, makakain pa ng mga kasama natin to. Yan. Hello mga idol, dito na tayo sa labas ng hospital. Yan, dito tayo nagtatrabaho. So, papamigay natin dito sa ating mga workmate itong mga na-harvest nating pechay bago araruhin mga idol. Oh. Sobrang dami. Mahigit 20 kilos siguro to. Yan. Pechay.
<laughs> Ayan, sa mga workmate natin. Mami, pre, libre lang, pechay.
Thank you. Ngayon ko.
Sige. Yan, bigyan natin sa ating mga workmates.
Wow.
Hi, ma'am.
Thank you.
Pechay, pechay, free. <laughs> Welcome, welcome.
Thank you, Sir Dan. Thank you.
<laughs>
Ibalik ko ay.